Experiment na naman po ako. 17 ulo at leeg ng manok. Ayan, iniihaw ko po muna para maalis ang mga balahibo. Tulad nito, oh. Maraming balahibo. Yan, oh. Nakita ko po kasi pag nagkakatay ang aking mister ng bibi o manok ay iniihaw niya o dinadapog niya. Ganyan po ang kanyang ginagawa. Ngunit di ko na po yan nilagyan ng asin. Inihaw ko na diretso pagka linis ko siya o pagka linis ko sa tubig, pinatiktik ko, inihaw ko na diretso. Ayan po guys. Iniihaw ko na ulo na may leeg ng manok. Inaalis ang balahibo sa pamamagitan ng pag-ihaw. Ipinadala ito sa aking apo. Hindi namin niluto agad. Nilagay muna namin sa ref. Ngayong umaga ay hindi namin agad nalaman na kung kanino nang galing at kung ito ay ibinigay o hindi. Ngayon nalaman ko na ibinigay daw pala ito ng isang kaibigan ng aking anak. Kaya ngayon, pinisya na namin itong trabahuhin. Ihaw na ulo ng manok na may kasamang leeg. Nakasalang na ang manok. Hiniwalay ko ang mga ulo. Inalis ko ang mga tuka, mga palong, at yung mga tenga. Samantalang itong leeg naman ay binyak ko ng magkabilaan. Ganyan po, binyak ko dyan, tapos binyak ko din dito. Yan. Kabilaan ang biyak ko sa kanila. Hindi ko naman alam kung saan galing ang manok na ito eh. Ayan. At itong ulo. Yan, inalis ko na yung tuka, saka yung tenga. Saka yung palong. Ayan po guys. Pakukulaan ko na sila. Mukhang makunat ito. Kaya siguro ko matagal itong palambutan. Sige po, tatakpan ko muna. Yan, tinakpan ko na. Yan, nilagyan ko na po ng asin at dinagdagan ko pa. Nangangalahati na po ang tubig na aking inilagay. Hindi ko po alam kung anong luto itong gagawin dito. Experiment lang naman ako ng experiment.
Oh, hindi ko naman din alam kung anong klaseng manok ito. Parang sabungin. Napakarami naman. Matatanda ng manok. Ngunit matataba naman. Ayan. Po muli. Sara ko po muli dito. Takpan ko muli dito. Piniprito na po. Experiment po kung ano mangyayari sa prito.
May bagong kanin ay.